Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, muli na namang pinailawan ng Firefly Lighting at Royu Electrical ang Giant Christmas Tree sa S M by the Bay na may temang Celebrate Moments of Quality. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Nangingibabaw ang Paskong Tatak Pinoy sa taon ng Christmas tree lighting sa Pasay City nang muling pailawin ang giant Christmas tree dito sa S M by the Bay na sinindihan ng Firefly Lighting at Royu Electrical.
Tampok ang mga kulay asul, pula at dilaw na hango sa ating watawat, mga anghel at santo at mga parol na bituin na pinalibutan ng mga dahon ng anahaw. Damang-dama na sa giant Christmas tree na ito ang diwa ng Paskong Pilipino. Ngayong taon kasi, mas pinaigting ang pagsalubong sa Pasko kasama ang pamilya sa ginanap na Christmas tree lighting na may temang Celebrate Moments of Quality with Firefly and Royu. Ayon sa Assistant Brand Manager ng Firefly Lighting na si I C Opinion, ang mga Pilipino ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko, kaya mahalaga na makuna ng mga ganitong moments of quality sa pagdiriwang ngayong taon.
As Filipinos, um, we, we always celebrate the longest Christmas in the world, and we want to celebrate it with the Filipinos. Of course, that's why the theme for this year is, you know, um, capture those moments of quality with everyone, the family and, and the friends. And of course, we wanted to symbolize the Christmas tree by putting up um, Filipino ornaments with it, because we wanted the Filipinos to feel that Firefly is with them in celebrating the most festive season of the year.
Bago naman ang pinakaabangan na Christmas tree lighting, may mga inihanda rin na activities ang Firefly at Royu para sa mga dumalo. Kabilang na riyan ang pinilahan na photo booth para kunan ng mga sandaling magkakasama ang pamilya at mga magkakaibigan. Hindi rin nawala ang mga paraffle kung saan nakapag-uwi ang mga nanalo ng ilang produkto mula sa kumpanya. Iniimbitahan naman ng Firefly at Royu Electrical na bisitahin ang giant Christmas tree na ito na bukas sa publiko at gabi-gabing papailawin.
The Christmas tree will be lit up, and then you will see how the lights work, how the lights dance and in tune with the music. And of course, the most important is when you come visit, bring your family and friends with you. Merry Christmas, everyone.
Ito ang aking The Better News Report para sa M B C T V Network News. Ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy naman ang paghahatid ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ng tulong sa pamamagitan niya ng family food packs sa mga pamilyang apektado ng mga nagdaang bagyo at ng kasalukuyang bagyo. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Tuloy-tuloy pa rin ang disaster operations ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga pamilya at individual na apektado ng mga nagdaan at kasalukuyang bagyo. Partikular na rito ang mga lugar sa Ilocos Region, Cagayan Valley at sa Cordillera Administrative Region na hinahatiran ng tulong ng kagawaran. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, higit anim na libong family food packs mula D S W D Field Office C A R ang ipinamahagi na sa Cagayan Valley at nagpapatuloy pa ito sa ibang rehiyon. Samantala, batay sa pinakahuling datos ng kagawaran, umabot na sa higit isang milyon ang bilang ng family food packs ang naipamahagi na sa mga pamilyang lubos na naapektuhan ng Bagyong Kristine at ng Bagyong Leon. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, umabot sa thirty-seven million pesos halaga ng tulong ang natanggap ng mga naapektuhan ng Bagyong Kristine mula sa isang kilalang foundation. Maliban kasi sa tulong pinansyal, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o D S W D, namigay rin ang mga ito ng kaban-kaban na bigas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nakatanggap ng may kabuuang thirty-seven million pesos na tulong pinansyal ang mga pamilyang naapektuhan ng hagupit ng Bagyong Kristine. Bilang simbolo ng pagmamalasakit at suporta sa muling pagbangon ng mga pamilya, namigay ang sangay ng Social Development na DigiPlus Interactive na Bingo Plus Foundation ng two hundred fifty thousand pesos sa bawat naiwang pamilya ng one hundred forty-eight kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo. Una nang naipamahagi ang naturang donasyon sa Talisay, Batangas noong November ten at patuloy pa itong ipamamahagi sa bawat pamilya sa South Luzon at ibang parte ng bansa.
Ayon yan sa kumpirmasyon ng Relief at Rehabilitation Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Pinangunahan nina First Lady Liza Araneta Marcos, D S W D Undersecretary Pink Romualdez, at DigiPlus Chairman Eusebio Tanco ang pamimigay ng tulong sa isinagawang seremonya sa Talisay New Municipal Grounds sa Batangas. Maliban sa tulong pinansyal, namahagi rin ng foundation ng mga kaban ng bigas sa humigit kumulang seven hundred fifty na pamilya. Samantala, ilan sa lugar na nabigyan na rin ng tulong ng Bingo Plus Foundation ay ang mga naapektuhan sa Isabela, Aurora, Pangasinan at Quezon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilabas na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Administrative Order Number twenty-six na nagtatakda ng one-time rice aid para sa mga militar at uniformed personnel sa taong ito. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Makatatanggap ng tigkalahating kaban o katumbas ng dalawampu't limang kilo ng bigas ang lahat ng sundalo at iba pang military at uniform personnel mula sa pamahalaan. Ito ay mula sa inilabas na Administrative Order Number twenty-six ng Malacanang bilang pagkilala sa kontribusyon ng mga ito sa bansa at para matulungan sa epekto ng pagbabago ng ekonomiya. Magsisimula ang distribusyon ng one-time rice assistance sa Disyembre ngayong taon hanggang sa Marso ng susunod na taon twenty twenty-five. Manggagaling ang ipamamahaging bigas sa mga magsasaka sa ilalim ng Kadiwa ni Ani Kita o Kadiwa Program ng Department of Agriculture. Samantala, kasama naman sa mga makatatanggap nito ay ang mga miyembro ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, gayon din ang Philippine Public Safety College, Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard at National Mapping and Resource Information Authority. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ganap ng batas ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy o Create More Act. Inaasahan na magbubukas ang batas na ito ng oportunidad para sa mga negosyo at mapalakas rin ang mga pamumuhunan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Ganap ng batas ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy o Create More Act.
Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number one two zero six six sa isang seremonya sa Malacañang. Inaamyendahan ng bagong batas ang National Internal Revenue Code na layong mapalakas ang pamumuhunan sa Pilipinas. Sa ilalim nito, mas pagagandahin ang tax incentive policy para sa mga negosyo. Partikular na dito ang pagbaba ng corporate income tax rate ng registered business enterprises sa twenty percent mula twenty-five percent. Dodoblehin rin ang deduction sa gastos sa kuryente na kabawasan sa gastusin ng manufacturing sector habang may dagdag na limampung porsyentong bawas sa reinvestment sa industriya ng turismo. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos na ang reformang ito sa sistema ng pagbubuwis ay hindi lang pagbubukas ng pinto ng oportunidad para sa mga negosyo, kundi pamumuhunan rin sa maunlad na kinabukasan para sa mga Pilipino.
As we open new doors of opportunity, we drive businesses to reinvest their capital, build upon the workforce, and initiate a ripple effect that will be felt across generations. This
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Panibagong paring Pinoy na naman ang itinalaga ni Pope Francis upang maglingkod at maging bagong auxiliary bishop sa Melbourne, Australia. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Itinalaga ni Pope Francis ang Pilipinong pari na si Father Rene Ramirez bilang bagong auxiliary bishop ng Archdiocese sa Melbourne, Australia. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, inappoint ang fifty-five-year-old parish priest noong Biyernes, November eight, na kasalukuyang naglilingkod bilang pari sa Saint Mel at Saint Malachi sa Shepparton. Bago maglingkod sa ibang bansa, una nang nanilbihan si Father Ramirez na tubong Gapan Nueva Ecija dito sa Pilipinas noong nineteen ninety-eight, na humawak din ng ilang tungkulin sa seminaryo ng Rogationist Fathers sa Cavite. Taong twenty fifteen naman ay lumipad siya pa Australia at doon na ipinagpatuloy ang pagsisilbi at paglilingkod sa simbahan bilang pari ng Holy Family Parish. Samantala, makakatuwang naman ni Father Ramirez ang kapwa Asyanong pari nito na si Father Reverend Ting Nguyen mula naman sa Vietnam upang tulungan si Archbishop Peter Comensoli na pamunuan ng Archdiocese ng Melbourne na mahigit isang milyong Katoliko. Magaganap naman ang ordinasyon ng dalawang pari sa February one sa susunod na taon sa Saint Patrick's Cathedral sa Melbourne. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, napabilang naman ang probinsya ng Busuanga sa Palawan sa top ten trending destinations ng isang Australian travel agency para sa taong twenty twenty-five, kung saan nakapagtala ang probinsya ng one hundred twenty-five percent na pagtaas sa mga flight searches para sa unang kalahati ng taon, dahilan para makakuha ito ng ikatlong pwesto sa listahan. Ang iba pang detalye, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nasungkit ng probinsya ng Busuanga sa Palawan ang third spot sa inilabas na listahan na top ten trending destinations ng Skyscanner Travel Company para sa taong twenty twenty-five. Ito ay kung saan nakapagtala ang nasabing probinsya ng one hundred twenty-five percent na surge ng in-flight searches para sa unang kalahati ng taon. Kinilala ng nasabing travel agency ang Busuanga bilang picturesque island dahil sa angking linaw ng katubigan at nakamamanghang puting buhangin na mayroon ang mga dalampasigan. Binibigyang diin din ang kagandahan ng isla bilang isang bagong alternatibo sa mga tradisyonal ng destinasyon ng dalampasigan na nag-aalok ng kakaibang karanasan sa mga naghahanap ng mas tahimik at abot-kayang bakasyunan. Kabilang din sa listahang ito ay ang Siem Reap sa Cambodia kung saan nakuha nito ang unang pwesto na may five hundred twenty-nine percent na in-flight searches. Nakuha naman ng Krabi, Thailand ang ikalawang pwesto na siya namang sinundan ng Pilipinas. Ang Skyscanner Analysis ay isang Australian local agency na kumikilala sa top choices ng Australian tourist na mahilig magbakasyon sa iba't ibang lugar sa mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Filipino-American kickboxer na si Jackie Buntan ang kauna-unahan nitong titulo sa One World. Yan ay matapos nitong talunin ang kalaban nitong French striker via unanimous decision. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Nakuha ng Filipina-American kickboxer na si Jackie Buntan ang kauna-unahang One Women's Strawweight Kickboxing World Title. Wagi ang Phil-Am striker kasunod ng unanimous decision kontra sa kalaban nito na si Anissa Meksen sa one one sixty-nine noong Sabado na ginanap sa Lumpini Stadium sa Bangkok, Thailand. Dinomina ng twenty-seven-year-old na si Buntan ang laban gamit ang kanyang boxing at leg kicks. Ito na ang unang world title ni Buntan matapos mabigo sa kanyang unang attempt dalawang taon nang nakalilipas. Dahil sa panalong ito, umangat sa twenty-seven six ang record ng California resident. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Beyonce, hawak na ang titulo bilang most nominated artist sa kasaysayan ng Grammys. At Taylor Swift, big winner sa twenty twenty-four M T V Europe Music Awards. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Not one, not two, not three, but eleven. Labing isang nominasyon ang nasungkit ni Beyonce sa sixty-seventh edition ng prestihiyosong Grammy Awards. Dahil dito, ang American singer-songwriter na ang may hawak ng titulong Most Nominated Artist sa kasaysayan ng Grammys with a total of ninety-nine nominations at naungusan na nito ang mister na si Jay-Z. Kabilang sa mga susubukang maiuwi ni Queen Bey ay Album of the Year para sa kanyang Cowboy Carter, kung saan ilan sa mga katapat nito ay sina Taylor Swift, Billie Eilish, gayon din sina Sabrina Carpenter at Chappell Roan na parehong first-time nominees sa Grammys. And speaking of Cowboy Carter, na kinabibilangan ng Texas Hold'em, nominated naman ito bilang Record of the Year at Song of the Year. February two next year, nakatakdang ganapin ang Grammy Awards sa Los Angeles. Samantala, sa iba pang balita, big winner sa katatapos lang na M T V Europe Music Awards si Taylor Swift. Ang pop superstar waging Best Artist, Best U S Act, and Best Live Act. Habang panalo ring Best Video ang collab song nila ng rapper na si Post Malone na Fortnight na nirelease sa ilalim ng kanyang eleventh album na The Tortured Poets Department. Bigo namang maka-attend si Tay-Tay sa naturang awards night ngayong taon. Sa gabing ito, kabilang sa performers ang K-pop girl group na Le Sserafim na ginawaran naman ng Best Push Award. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.